Guys, magluluto tayo ng patatim. Ayan, oh. Patatim guys, sarap, sarap. Ayan. Kain tayo maya-maya guys. Ayan. Baboy. Tapos yung laman loob. Ayan. Guys, mga style. Ayan. Palambutin muna guys. Kaya nilagyan ng rekado para masarap. Ayan, oh, sarap. Maya-maya guys. Kain tayo maya-maya guys. Patatim. Ting ingredients mga guys. Para masarap. Para masarap siya. Ayan. Ayan. Tomato sauce. Ayan. Tapos, ayan, reno. Tapos, sliced pinya. Ayan. Tapos, ayan, garbanzos. Yan guys, ang ilalagay natin, rekado. Ayan guys, magluluto muna tayo bago tayo alis. Ayan. Luto muna tayo ng pagkain bago tayo bibiyahe. Medyo may oras to guys para bago maluto. Pinapalambot pa lang. Ayan. Patatim. Kain-kain tayo mamaya guys. Ayan, kain tayo maya-maya. Patatim. Yan, pinapalambot pa lang guys. Yan, sarap oh. Kakainin natin mamaya. Ayan. Sarap. Patatim ng baboy. So, wow, sarap guys. So, sarap, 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 sarap. Yan oh, sarap guys. So, yan. Yan, lumalambot na siya guys. Oh. Yan, maya-maya ilagay na natin yung mga rekado niya. Yan. Sarap na guys. Sarap ng tignan oh. Yan, tignan nyo. Oh. Yan. Sarap. Yan. Kumukulo na siya ng gusto guys. Oh. Malambot na yan. Palambutin pa ng konti. Bago ilagay ang mga rekado niya. Sarap. Sarap na guys. Oh. Lambot. Malambot na, malambot na. Sarap. Sarap, sarap, sarap. Maya-maya, kainan na guys. Oh, sarap. Ang sarap. Good morning, kain na tayo.
Paghango pa lang ni Manang nga, okay pang ano, ilaw lang.
Hango nga. Kumaa.
Sabit ulo.
Sarap. Sarap ito ah. Di ba sudan yung ka-delivery?
Uy.
Tap na makasakay kayo dito ah. Kain tayo guys.
Hango ti manungal daw. Dual ay no talal daw kay Jem, may saldaw lang siguro mata eh.
Eh. May naghango maibos di ba biyahe ak. No maibos jay.
Hangon.
Aghango ti sunan. Uray pang dua aldaw ko naman Uray dua nga rabi.
Pang dual daw lang hango. Sarap. Surot kasi kuma. Agap siya ng yubing eh.
Ah.
Agap siya ng yubing. Yan, atay. Anak ko. Ay, atay, hindi.
Ay, ito na pa.
Agap siya na. Sarap guys. Sarap.
Nga aldaw ko dalawa.
Diba, 26 saya. Diba 26 jet pa na, jet na?
Handa sa amin eksakto aja amok kaya. Mga Sabado da aja handa eh.
Da.
Aja ko ni Corpus. Hindi na mabalin nga eksakto nga aldaw ya.
Ah, ni. Ah, balen. Bawal.
Sumit bagada.
Ano. Hindi ka mga kasana.
Mga Sabado aja minsan Lunes siguro.
Hindi, awan to pa yung ilo eh.
Oh, umpay ah. Gana baka
Kain ka guys. Ampay ya.
8, gana 8 pa aja.
Sarap guys. Juice. Next month pa yeah.
Wait lang.
Tungtong kayo ito ano sa nog, pangon no kwan. May tadana may latan no kamang kita. Tanuhango kay deliver da lata ya, pwesto-pwesto.
Ay, deliver da.
Si kukuin garod no, agbiyahe da, talo da. Gasi madyan gasolina nga kwan. 3,000 eh sa 1 2 ti may saw na 1.5 ti may saw na malatan 3,000 4.5 round trip di man na yan. Sobra gasolina yon. Eh dito pa nga, di transport jay.
Ito pa baryo. Siyempre magagarkila da tricycle.
Garkilada 3 yan, lumano da mapan. Ngayon banton hango gaya, mas sigurado. Adi ano da paghanguan nyo?
Ano no, mabalin ka rin makitungtong.
Sarap guys. So hango. Maumay ka man gawin. Yan ang sarap pa.
Malulong ko lang katakot kitchen yung ma.
<laughs> Magmukbang ka lang ron. <laughs> Sarap. Sarap naman kita talaga, di mukbang naman nga kanit. Sarap guys. Delikado sa high blood to guys, delikado. Kaya mag-royal tayo, royal. Ah, luto ni Father to guys. Sarap. Atay. Sarap. Sarap. Ito na makawid kay Gapo Jay, sak tagawid mo. Pangkokwenye ATM ko.
Ay.
Kaso na, round trip na lang. Depende ano mano aldaw yung labas di kwak ATM card ko.
Ano lang.
Baka 3 days, 5, 1 week ako, patay.
Bali, bakasyon mo ito estudyante.
Wen, bakasyon mo din. Timpla naman na, doon na yung mga ito na. Sarap guys. Sarap, sarap. Isaw. Sarap. Sarap mo. Ikom dyan ha. Kurang mag-jay. Ita kami ni ne, indayon. Ha? Ay, yubing. So, toto mo. Sarap guys. Sarap.
Ako pagsaksakan ko sa syudad, Maria.
Awan, ng adayo. Ang sarap. Sarap guys, sarap. Kanin pa konti.
Jimmy, yung kata jiwan.
Ha?
Jimmy, yo, di sa hotel village. Para dyan.
Ay.
No,
Miyo ne.
Natin na?
Marvin.
Lagi.
Ano ka rin?
Mga na yun.
Patatim mata na eh. Halo-halo si tatay ah.
Yan. Mga na yun. Sarap.
Solve kami tano maubos mo ata.
Ha?
Solve kami tano.
Awan na ang kumakanina. Kalang igid na kinang ko, magkat, ate la kanina. Isaw.
Damit shop jacket di dagas i para mit danto.
Apay na perde?
Kay kan sa mga kantin.
Siya. Ay, nag-deliver kami sa natay dyan. Ugong?
Hindi ko sa, hindi ko mo, ah. Hindi, hindi ko.
Natuugor ta. Solve. Guys, thank you guys. Bye-bye.
Amo pa yung cut eh.